Babaero line yan.
Babaero line yan.
Direct.
Direct, direct yan.
Putang bangis. Sarap.
Naglabas yan sa akin ng 5 beses sunod-sunod ng pooling winner.
5 beses, sunod-sunod.
APR.
Narinig nyo ba yun mga kasanindan? Kaya wag na natin patagalin yan. Puntahan na natin yan.
Tara, let's go mga kasanindan, mga kalapatids. Tara, let's go. Hey!
So ito mga kalapatids, ating tropa. Ayan, silipin natin. Ito yung mga YB niya oh. Puro mga naka-summer pa lang. Puro ano pa pala to eh. Naiyak pa.
Naiyak pa, pero viewing.
Oo. Kaganda. Sarap dito. Color oh. Ito, mga breeder niya. Sayang. No, yung pala dahilan ng pag ano niya kasi ano ba dahilan?
Binan muna.
Ban muna kalapate. Oh, kaganda.
Ano to?
Anong ano neto?
Finisher to ng Tarlac.
Finisher ng Tarlac.
South.
Sino dyan?
Clock finisher yung Black Velvet.
Ay, yung Black Velvet.
Pero yung magulang niya, rekta yan. Babaero line.
Ito. Itong gold na to.
Hindi, yung Black Velvet.
Babaero line yan.
Babaero line yan.
Direct.
Direct, direct yan.
Putang bangis. Sarap.
Naglabas yan sa akin ng 5 beses sunod-sunod ng pooling winner.
5 beses, sunod-sunod.
APR. Magkapatid yung, ay magkapatid na anak niya.
Pero hindi, walang lipad sa ito.
Wala. Galing Tarlac yan siya.
Breeder mo lang talaga, galing Tarlac.
Breeder.
Ah, may sticker pa oh.
Ito, may lipad to. Old to. Matagal na to. Nilaro rin ng tropa.
Itong ano, itong red bar.
Red bar. Ano siya? Pasok na.
Ano kaya kulay ng mga anak niya? Siguro ito anak niyan.
Ayan.
Ah, ito anak niya. Ah, okay.
Itong velvet, puro off color ang nilalabas. Nandito yung mga anak.
Pala, may anak na pala siya eh. Meron na pala tayo paghuhugutan ng ano, mga kalapatids. Nakakatuwa naman. At pinagkatiwalaan tayo ni Sir Erin para ituloy yung ano niya. Kung naka-MMFC pa to. Ba't naka-MMFC? Naglalaro ka MMFC?
Wala na akong ring. Naubos na yung sa summer. Siya kinabitan ko, sayang eh.
Ano to? Comring?
Comring na lang yan.
Ah, comring ng MMFC. Comring pala yun.
Ano na yan? Paso na ng ano nila.
So, dalawa ang naka-summer.
Dalawa. Tatlo sana yan. Ito pa isa.
Ah, okay. Kaso may ano.
Yun nga lang, may bukol sa mata. Ooperahan yan. Pero ano yan, good siya. Walang sipon. Walang ano, bukol lang.
Ang ganda. Sino ang ano niyan? Magulang niyan?
2 times Tiwi Albay.
Ganda ng katawan siguro ito. Umiiyak pa. Hmm? Ang ganda ng katawan, mga kalapatids, mga kasanindan. Oh. Oh, pagkakatiwala sa atin. Lalaruin natin yan. Ingatan natin.
Tiwi Albay. Yung summer ng APR.
Tiwi Albay.
Wala na, lumugo na uli. Nawala na uli yung sticker niya. Kamukhang kamukha niya yun.
Nilaro mo na to.
Nalaro ko ito, may lipad sa
<clears throat> Sa anong club nilaro yan?
APR.
Sa APR.
Siya.
Opaline? Opaline kulay yun.
Opa to siya, yung kulay niya. Yung pasok na ito, old ko ng Cock 52.
Yung nanay niya lang ang hindi ko ano.
Ano to, hen?
Hen.
Gandang hen.
Bulang-bula.
Ito, ang laki. Ganda. Nakakatuwa.
Yung mga ano, anak ng velvet ko, hindi siya naglalabas ng regular color.
Ano yung velvet?
Puro off. Yung black na yon.
Yung kanina? Oh, ang dami na pala niya anak dyan.
Ito, mga velvet to. Ito, anak niya to. May pasok to ng... Yun siya kasi may pasok din ng John Arden. Ito lumabas.
Ito?
John Arden to. May eye sign to.
Talaga.
Ayun o, may eye sign.
May Arden blood talaga.
Ilalaro ko pa to siya ano, South.
Ganda nito.
Ito yung 5 times ko nakakalaban ng kay Catalan <laughs> sa speedan.
5 times? Oh.
Nakaabot siya ng 3 laps ng derby. Nawala, nalambat. Pero pagkatapos ng derby, biglang umuwi. Yung inaabangan ko na sa derby, <laughs> siya ang umuwi.
<laughs>
I love tong ibon eh. Siguro nakabitaw.
Matagal ka na rin nag-ibon?
Tagal na. Bata pa ako eh. Ngayon, bumalik lang almost 2 years na uli ako nag-ibon.
Hindi, nung nagsimula ka na sumali ng karera?
Ano pa ako? High school.
Dito?
Dito.
Dito ka na rin? Ah, matatagal na pala talaga, no?
APR pa si Kuya Perds. APR pa si Kuya Perds nun. Siya ang may hawak ng APR dito.
Ay, puta, panalo tayo dito. Panalo tayo sa mga linyada pala dito. Matatagal na pala to eh. Talagang ano na pala to.
Kuya Perds ang may hawak ng APR hanggang naging WPFC siya.
Oo nga.
Ito yung nakakalaban ng kay Catalan sa speedan. <laughs>
Bata ka pa, bata. Ibig sabihin, bata ka talaga nag-umpisa. Grabe.
Tiba ito. Kilala nila to sa APR, si 81.
Si 8-1.
Bigla na lang sumusulpot to dito. Off color siya.
Anong naging laro niyan?
Sa ano to? APR ng South.
Tapos, anong tinapos niya?
Third lap lang siya ng derby. Nawala siya.
Third lap? Third lap ng derby. Nawala.
Na first cam siya dun sa lambat.
Saan yun? No, north?
Hindi ko na... South, South.
Ah, south.
South to siya. Ngayon, naka ano siya ng South.
Ayos.
Ng AP.
Late lang nung ano niya, oh. Kalapatids, oh. Imagine niyo yan, oh. Sa video kanina nung sinend sa akin, akala ko laki. Pero nakasya to.
Puno yan. Full tank.
12. Tapos dito lang niya papakawala, no? Ito yung releasing niyo. Paano, saan sila papasok?
Releasing trapdoor na yan.
Saan sila napasok?
Trapdoor din yan.
Ha?
Trapdoor yan.
Ah, trapdoor yan. Eh, saan ang release?
Tinanggal. Yan na rin. Tinanggal ko na yung trapdoor.
Ah, okay.
Yan pala yung trapdoor.
Isa lang. Ano na?
Ito, back to back na rin ito.
<clears throat>
Mga una kong ibon. <clears throat> Norte, south, north, south ang nilalaro nito. Hindi na wala.
Ganda. Puro mahilig ka sa off-color, no?
Oo, off color talaga ako. Para pasok lahat ng category pag naglaro ako.
Hirap lang. Oo. Hirap nga lang talaga laruin ng balahibo nila. Minsan, naabot ng tistis, no? Pagdulo, no?
May technique ay bago ano yung karera. Tulad nito. Ito, nag-start na to. Kung gusto mo abutin to ng summer, start ng south. Start tayo ng south. Bunutin mo siya ng start ng south, lahat na natira. Hindi na yan maglalaglag. Ito na lang tatlong lalaglag.
Anong binubunot?
Matigas na balahibo.
Anong binubunot?
Ito lahat. Yung lahat ng ano, yung hindi pa nalalaglag sa kanya, bunutin mo yan.
Lahat ng primary.
Hindi na aabutin yan. Katulad nito, naka-summer. Hindi na aabutin to ng summer. Pagdating ng summer, maganda na balahibo niya. Matigas.
Oh.
Ito, MacArthur.
Finisher?
Umuwi ito sa akin.
Ito, MacArthur.
Lola.
Ito, MacArthur finisher. Gaganda, puro off color.
Yung taktak ah.
Ayun, oh, may tatak po.
Naubos na.
Talaga, solid.
Pang south din to eh, PR. Ayun oh.
Solid pala ito napuntahan natin. Solid pala itong kaibigan natin.
Ano siya? Ang parents nito, kinuha ng tatay ko eh. Nasa kanya. Ano rin? Tawag, ano siya? Tawag dito? Island born. Unknown lang siya, pero island born. Ano to? Mga grizzle talaga nilalabas. May speed din. Nilalaro ko rin ng pooling yung mga kapatid nito.
Ano, mag-iisip tayo ngayon kung anong breeder dito. Napakaganda, wala tayong mapili sa sobrang daming palang magaganda.
Ito, old line ko to. Bata pa ako niyan. Pinakamatandang ibon ko dyan.
Ah, Crack 52.
Crack 52 yan, pasok. Pero ito, sa tropa yan, hiniram ko kasi malaking ibon. Bagong ano ko sana, bagong itutuloy, babalik ko na lang uli. <laughs>
Pinaka old line mo to, pinakamatagal mong kalapati dito.
Ayan, yan, yan. Yung crack 52 na yan.
Ito, yung naglilimlim.
Yung white light, yung white light.
Ay, yung white flight. Crack 52 talaga, no? Ganda ng balahibo. Ang galing. Tapos ito asawa niya.
Hiram yan. Pinahiram sa akin ng tropa, finisher din nila ng South.
Ay, Ram.
Finisher clacker. Alam ko may pwesto yan eh. Hindi ko lang natanda sa chat namin. May pwesto yan sa club nila.
Sa derby. Galing.
Pero yan, yung ibibigay ko sa'yo, anak nila. Anak nila yan. Kaya matitikas yung dalawang checker niya.
Anak. Ay, yung dalawang checker niya, anak.
Anak nila yan.
Okay. Ayos. May anak na pala eh. Tapos magpipisa pa oh.
Matitikas yan.
Makukunat yan.
Makukunat yan.
Ay, yun talaga.
Ay, ang anak nito, sa APR, unang laro ko, summer.
Kasi,
Hindi ko lang nabantayan yung anak nila, umuwi. Pero hindi pa yung pa-cut off. Sa CCTV namin, pasok. Yun nga lang, duty ako ng alauna. Alas 12 umalis na ako. Umuwi yung ibon alas 12:02. Hawakan mo tong hen mo to. Kung may nahawakan kang ganitong katawan. Ano, Marcel? Extension yung body niya.
Oo nga, no.
So, over sa Apple.
Ang sarap hawakan. Puta ka na, nag-ano ako, tumaas yung balahibo ko eh, oh.
<laughs> Over sa Apple body yan.
Oo, ganda. Ano to, babae?
Hen yan.
Ganda.
Original na pares kasi niya. John Arden din to.
Kaya, oo, yan. Yan ba yung inano mo kanina? Yung mata? Parang nag-dyan arte eh, no?
Hindi. Anak to. Ay, ano to?
Ah.
Lolo.
Lolo.
Original na tatay nila. Ito ang original na asawa kasi niya. Dito ko siya unang pinares. Nung naglabas, yun niya, puro speedbird yung anak. Pero abot ng derby ah.
Yun lang naman kalaban natin eh. Lambat, may tulin na yung ibon eh.
Oo, marami kasi sa South Lambat eh.
Yan itsura.
Ano yan, WPFC tsaka naka MacArthur eh, no?
Oo.
Combine.
Combine yan, WPFC MacArthur.
Ito, combine. Ah.
Alam mo na kung bakit.
<laughs>
<laughs> Ibang lalaban talaga.
Oo, alam mo na kung bakit talagang ano.
Nilalaro mo ibang.
Hindi yan si ano ng ganyan, combine pa, putang pocho-pocho. Ayos talaga.
Pero ang liliit lang nila oh.
Oo nga. Ayan nga, gusto ko mga maliliit lang.
South naman eh. South. Kasi ito maganda to sa South. Yun nga lang. Pag ito tumulin, first come talaga sa lambat. First come naman talaga pag nilambat eh. Yung mga speedbird.
So ayos na mga kasanindan, mga kalapatids. Tayo na't uuwi na tayo at meron na tayong naiuwing ibon. Not one, not two, but three birds mga kalapatids, mga kasanindan. Ang sesera naman natin at syempre maraming maraming salamat kay Boss Erin Eros dahil nagtiwala siya na ibigay sa atin ang kanyang mga YB na panglaro sana sa summer. At dahil nga magtitigil na nga muna siya pansamantala, kaya tayo ang lalaban para sa mga ibon niya mga kasanindan, mga kalapatids. Kaya abangan nyo tong tatlong to mga kalapatids. At sana nga mapagana natin sa loob natin itong mga ibon na to dahil sayang naman kung galing nga sa magagaling tapos hindi naman natin mapapaandar. Kaya again, maraming salamat sa tiwala, Sir Erin. At ayan, pinasok na natin yung mga ibon natin para maiuwi na natin mga kasanindan, mga kalapatids. Kaya ito, maraming maraming salamat, Sir Erin. Ako nang bahala sa kanila at iingatan natin sila. Hanggang dito na lang ang video natin. Hanggang sa muli. Bye! Hey!